So, ang sabay course nimo mga
Education.
education. So sayang no na nahinto po kayo.
Hinaot ko nga matabangan ninyo ang akong ate kay maluoy pud ko magtan-aw sa akong ate.
Yan po guys, uh, ngayon po ay galing kami kay Jisa. Nag-ano po, nag-flooring po yung karpintero natin doon. So dumiretso kami dito sa San Miguel.
Panganay, sir.
Ha?
Panganay.
Ay, ikaw ang panganay. So ilang taon ka na?
Twen- Ang coming twenty-one.
Mag twenty-one?
Ah,
Oo. So ang, ang pangalan din mo?
Florami.
Florami. Florami Sablan. Oo. So yan po, uh, dito kami ngayon. Uh, makausap natin si Florami, uh, isang uh, panganay, panganay ni Ate, ano po, ni Ate Maricel. So mayroong problema, nahinto sa pag-aaral dahil uh, mayroon pong iniindang na karamdaman po. So mamaya alamin natin. So shout out sa inyong lahat ha, sa mga viewers natin, sa nagsubaybay sa pabahay natin kay Jisa. Maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon po, i-insert muna natin to. Sana panoorin din ninyo. At uh, sana matulungan natin si Florami sa kanyang uh, sakit po ngayon. Uh, sakit na ang dahilan po sa uh, nahinto siya sa kanyang uh, pag-aaral. So ngayon nandito sila, si ang nanay ni Florami, si Ate Maricel, at yung dalawang kapatid na dalaga din ni dalawang kapatid ni Florami, si Pretzel at saka si oh, maghay mo.
Athlete.
<laughs> So dito kami sa bahay nila ngayon dito sa San Miguel, San Remigio. Uh, matanong po, uh, Florami, uh, noon po ay nag-aaral po kayo?
Opo.
Oo. Uh, anong anong year ka sa ano po? College? College na?
Ah, first year college. Natapos ko lang po yung first sem. Dahil sa bukol ko.
Kasi ano po guys, at ipakita namin sa inyo. So may bukol na malaki na. Medyo pwede ka medyo mutakil ka man. Yan.
Uh, pansin ko na medyo lumalaki siya ng paunti-unti.
Kada buwan gano'n. Ate Maricel, ilan ba sila magkapatid lahat?
Anim, sir.
Anim. So ano pa sila, nag-aaral pa sila lahat.
Mm.
Bale si Florami ang panganay, nag-college na sana.
Mm.
Oo. Hanap buhay niyo ate. Sa asawa mo,
Sa asawa ko, sir, kay construction ra. Nya ako nag nag lalako ako ng trapo.
yung basahan.
Basahan.
Naglalako, uh, kayo din ang gumagawa sa basahan.
Oh.
O yung mga round, round ba? Yung bilog na basahan.
Oh, round. Mm.
Katulad nito.
Yan. Kayo din ang gumagawa nito. Kayo din mag, ano, magtahi.
Ako sir, kanang ako ray motahi kay makitahi ra ko didto sa ako ang pamangkin.
Oo, ganun po ba? So ito po yung ginagawa ni Ate Maricel ngayon. Kayo din, tumutulong din kayo kapag walang klase, yung mag-file.
Mag-file.
Ito po ang pinile nila. Pagkatapos nito, i-ano to, i- itahi. Tahiin po ito. Tapos yan, magkano ngayon ang ano dito? Uh, binta ninyo sa isang sa isang ah, isang daan ba? Yung isang daang piraso.
Hmm, kuan sir kanang nobenta.
No binta. So bali na, na ninety centavos bawat ano, isa no?
Oh.
Isang basahan. So marami na kayong natapos. Ito pa oh.
Napa sir ay.
Oh. Nandyan pa?
Oh.
Oo. So yung mister po ninyo ate ay construction worker.
Mm.
Huwag lang, huwag i-ano, ilang yung sa construction construction worker kasi yung construction worker po ay napakalaking tulong yan sa mga gumagawa ng bahay.
Mm.
Marangal na trabaho yan, huwag mong ilalang. <laughs> Oo. So yung sa anim mo na anak, yan na bilang construction worker yung asawa po ninyo, kasya lang ba sa ano po ninyo, sa lalo na nag-aaral sila lahat?
Kuwang sir ay.
Oo.
Sa kanang konsumo lang namo daan sa bugas.
Oo.
Kulangin sa kaulam.
Kulang ku, ah, pero budget-budget lang yun, no?
Pamba. Mm.
So si Florame po, ah, noon sa hindi pa kayo nahinto, saan kayo nag-aaral?
Sa U C.
U C? So ang naggasto sa inyo, yung nanay ninyo, magulang?
Kuan lang, wala pa ko kabayad sa kuan.
Ang bag-ang sir.
Wala pa ko kabayad sa tuition nga full jud. Ang ako rang gikuan kanang mga miscellaneous.
Oo. Oo.
Trabaho ko didto sa merkado nang every Sunday o Saturday. O wa ko'y klase mo tra- trabaho ko didto.
Oo.
Tawagan ko sa akong amo.
Ang imuhang panggasto sa eskwelahan, taga
Oh, didto ra didto ra nako kuhaon sa akong sweldo.
dito ra kaon nimo sa imong sweldo.
Hmm.
So tapos ang mangayo pud ka sa imong hatag pod imong mama ug papa.
Oh, usahay mangayo ko, pero usahay sad di ko mangayo.
Oo. So unsa bay course nimo nga kuan?
Education.
Education. So sayang no na nahinto po kayo. Ah, panganay kayo, siyempre mayroon kayong pangarap sa buhay, di ba?
Hmm.
Na makatulong kayo sa mga kapatid nyo nag-aaral din, makatulong kayo sa nanay at tatay ninyo.
Hmm.
So ngayon po, ano po yung naramdaman ninyo na nahinto kayo, yung pangarap ninyo, naudlot yung pangarap nyo dahil sa karamdaman ninyo ngayon? Unsa man inyong gibati?
Lisod.
Oo.
Kay sayang sad ang panahon.
Sayang ang panahon no kay nahunong ang eskwela no.
Mm.
Oo. So kani imuhang nahitabo dinhi sa imong aping, sa imong wala nga aping, sa iyang kaliwang kaliwang bahagi ng ano niya guys, mukha niya malapit sa baba ng kanyang tainga. Yan na malaki na. So noon po ay maliit lang daw. So palaki ng palaki kada buwan. So yan po ay sobrang nakakalungkot no kasi minsan ah, tayo ay nangangarap na ganon, mayroon tayong pangarap lalo na ah, sa pag-aaral, makapagtapos sa pag-aaral na nagkaganon kayo. So yung bukol mo dito, napa-check up na ba?
Mm.
Oo.
Check up na two times. Yeah.
Oo.
Atong first kay wala na ko na balik kay busy ko ato sa eskwelahan kay labi na graduating.
Oo. Oo.
Wala ko nabalik. So na abtan jud siya week before pa nabalik. Nabalik man to mga May ten.
Oo.
So, May
So two times na napa-check up.
mm.
So last time po, ah, ano pong ano pong sabi ng doktor?
Ah, wala pa mo kapareading atong first na kong check up good sir.
Oo.
Ya, karon ra nga karon na nga month nga nabalik nya niana ang doktor nga gi-request niya ipa-biopsy kay para daw mail para ma daw mailhan nga cancerous ba or dili.
Oo. Oo.
Pero yan ang doktor nga dapat daw gyud kuhaon kay basin niya kuno madako mahimong cancerous or mamalignant. Benign pa man ni.
Oo. So napaka-delikado na no, na gano'n no.
Mm.
So ano daw ano daw ang tawag niyan?
Parotid gland man giingon sa doktor.
Parotid gland?
Gland.
Tama ba? Parotid gland? So kailangan talaga yan na matanggal.
Mm.
Ah, magkaroon ba yan ng ano, operasyon ganun?
Mm.
Ganun po ba?
Mm. Ay.
So bago pa bago pa kailangan muna i-biopsy.
Oo.
Ipa-biopsy.
Mm.
Oo. So yan po guys, ah, na, sobrang nakakaawa talaga ang kalagayan ni Florami ngayon. Kailangan talagang maoperahan. So yan po ay noon pa hindi ba kayo nakahanap ng ate? Ah, sa hindi pa nagaganyan kalaki, hindi ba kayo nakahanap ng paraan na madala, maano agad, maasikaso agad?
Kakuwangan sa kuan sir. Kakuwangan sa financial.
Ang budget din no, may importante no. Yan ah, ngayon po ay ah, Namarayag mi sa inyo ha para kay Florami. So karon Florami, ang una gyung buhaton na, na magpa-biopsy.
Oo, ana ang doktor.
So pagkahuman sa biopsy kung an- unsay findings na ay posible nga maoperahan dayon.
Hmm.
So ang problema ate, kung inana ang ang inana ang magpamaagi, ang problema ang kwarta gyud no.
Hmm.
No, kinahanglan kitag budget. So kung maoperahan ka Florami, ang gusto mo balik kag eskwela.
Hmm.
Oo. Kasi si Florami po guys sa working student. Mao na to iyang istorya ganiha nga trabaho, eskwela, no? Kay naa pod kay mga igsuon pod na nag-eskwela diri nga imong papa construction worker, ang mama nimo himo rag mga nagawa lang ng mga bilog na basahan. So talagang ah, deserving talaga sila na ano po, ah, mabigyan natin ng tulong.
Sa mga naay kaluoy unta matabangan ko ninyo nga makuha ni akong gi gidala-dala nga bukol nga para unta nga makabalik ko og eskwela nga aron pod makalampos pud ko. Nga matabangan sad nako silang mama. Taas kay kog pangandoy nga makahuman. Unta matabangan ko ninyo nga makuha ni.
Kahit konti-konti lang, ah, maliit na amount, napakalaking ah, bagay na yan, maipon-ipon natin para para kay Florami. Matulungan natin si Florami. Si Kuan, si Ate Maricel.
Sa naay mga malumong kasing-kasing diha. Unta matabangan ninyo ang akoang anak. Kay wala na jud ko'y laing kanang perting lisura. Sakitan kay ko magtan-aw sa akong anak nga naay gipaminaw. Mas bali pag siguro ako, ako na lay naay gipamati, di lang akong mga anak. Unta matabangan ninyo, matabangan ninyo siya nga makuha ang kanang iyahang gi kuan paminaw nga buk kuan dinhi bukol.
Kamo diha Inday, unsa imong kasulti?
Ana, hinaot ko nga matabangan ninyo ang akong ate kay maluoy pud ko magtan-aw sa akong ate nga ingana iyang gidala iyang bukol. Salamat.
Sana matulungan niyo ang at ah,
Na ang aking ate na mapagaling ang kanyang bukol dito sa kanyang tenga. Kasi nakakaawa kasi yung ate ko. Na palagi na.
So karon ate ate Maricel Florame, na mi hatag sa mayroon kaming ibigay sa inyo. So hindi namin alam kung kasya ba to sa pagbiopsy. So sana mayroong magdagdag, no? Galing po ito sa El Shaddai Family of Singapore. Salamat talaga sa kadabuan po na mayroon kayong ipadala sa aming kadabuan. Salamat talaga. So ngayon po, sa buwan ngayon, ito pong uh, pinadala po ninyo sa kay Florame po natin ibigay para kahit papano maibsan konti yung problema na sa pira. Noong isang araw nakapa-check up na sila, sa sunod na hakbang ay magpa-biopsy. So ate, sana makatulong ito ha. Uh, hindi namin alam kung kasya ba ito at saka tingnan natin baka mayroong magdagdag ha, Florame ha. Oh, yan po. One, two, three, four, five. So mayroon kayong five thousand ha. Uh, sana makatulong yan at mag-pray lang tayo baka mayroon pang magdagdag ha. Sa mga makapanood sa video natin. Sana uh, kahit konti-konti lang. Mayroon tayong GCash, ilagay ko yung GCash ko sa katapusan ng video. Ah, sa itaas lang, ilagay ko sa taas yung GCash natin. At saka mag-P M lang kayo sa F B namin. At saka baka mayroong mag-direct, mayroon ba kayong uh, telephone number? Mag- mag-direct uh, kausapin sila. Mag-direct uh, bigay tulong sa kanila. Il- ilagay ko din yung number nila sa itaas. Yan, yung number nila sa itaas. Uh, smart, smart ka.
T N T.
T N T. Oh, so ilagay ko din yung number nila sa itaas sa mga gustong mag-direct po. Yan po, uh, ngayon po ay sana makatulong yan ha. Salamat sa El Shaddai Family of Singapore. Shout out sa inyong lahat. God bless po sa inyo.
Daghan kayong salamat kay naabot mo diri nga mitabang sa amoa nga nangayo og tabang pod. Ma'am, sir, ug sa tanang viewers, kaning gihatag nga tabang dako na kaayo ni para sa akoa nga maabot jud mi didto sa ospital nga makapa biopsy.
Oo. So ngayon po, Florame, hindi pa natin alam magkano yung biopsy. So sige lang ha. Uh, baka may magdagdag. Oh, si, si Ate Maricel, ano masasabi niyo ate?
Una sa lahat, mak- magpasalamat ako kay Lord nga gi gidungog gyud intawon niya ang akong pagampo. Salamat sa ka Sir Rene ug ka Bro Tata nga ni, niari gyud sila og sa sa sponsor. Sa, salamat kaayo, ma'am. Dako na kaayo nig tabang sa ak- sa akoang anak kaning inyong gihatag.
Daghan jud kay salamat ug ka ka Rene O C ug ka Bro Tata. Salamat kay sa inyo, kuya.
Salamat ka Sir Rene og Bro Tata nga naabot sila diri. Daghan kay salamat.
El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat.
Of Singapore.
El Shaddai family sa Singapore, dagha, maraming salamat.
Maraming salamat, El Shaddai Family Singapore. Maraming salamat.
Maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore.
Magpray lang ta ha nga basig naa po'y maluoy sa tuwa ha. Maluwas nato imong kahimtang. Ha?
Salamat ninyo, kuya, at sumutabang pa.